Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
May mga kwento at alamat na umiikot sa ilang mga lumang simbahan sa Pilipinas, lalo na sa mga naiwan o hindi na ginagamit. Mayroong isang lugar na kilala sa ganitong uri ng istorya, ang gumuho na lumang simbahan. May isang kwento ng urban legend na may nakakatakot at nababalot ng kababalaghan. Ito ang Cagsawa Ruins sa Daraga, Albay. Ang alamat ng Cagsawa Ruins. Bagaman hindi ito ganap na abandonado dahil isa itong sikat na atraksyon, ang mga guho ng Cagsawa Church ay merong nakakapanindig balahibong kwento na ikinukwento ng mga lokal. Itinayo ang simbahang ito noong seventeen twenty-four ng mga Fransiskano, ngunit noong Pebrero uno, eighteen fourteen, naganap ang pinakamalaking pagsabog ng Bulkang Mayon sa kasaysayan. Tinabunan ng abo at lahar ang buong bayan ng Cagsawa. Ayon sa mga tala, mahigit one thousand two hundred katao ang nasawi. Karamihan ay nagtago sa loob ng simbahan at inakalang ligtas sila roon. Tanging ang kampanaryo o bell tower na lamang ang natira, na na ngayon ay isa ng simbolo ng trahedya. Sinasabi ng mga matatanda na ang mga kaluluwa ng mga namatay sa loob ng simbahan ay hindi matahimik. May mga kwento ng mga bisitang nakakakita ng mga anino na naglalakad sa gabi sa paligid ng mga guho. May mga nagkukwento na naririnig nila ang mga boses ng mga nagdarasal at mga bulong na tila nanggagaling sa ilalim ng lupa kung saan pinaniniwalaang nakalibing ang mga biktima. Maraming tao ang nakararamdam ng bigat at kalungkutan sa lugar. Ito raw ay dahil sa enerhiya ng mga kaluluwang naiwan na patuloy na naghahanap ng kapayapaan matapos ang trahedya. Ang Cagsawa Ruins sa isang lugar na may malalim na kasaysayan at ang trahedyang naganap dito ang nagbigay daan sa mga kwento at paniniwala tungkol sa mga kaluluwang naiwan. Bagaman marami na ang nakakalimutan ang mga kwentong ito, ito ay patuloy na ibinabahagi bilang bahagi ng mayamang kultura at paniniwala ng mga Pilipino. Gusto mo ba ang ganitong kwento? Halika at magsubaybay para sa kwentong hiwaga at kababalaghan.